Balik-kulungan ang isa umanong tulak ng droga sa QC. Palusot ng suspect na di siya sangkot kahit nakasama na siya sa listahan ng most wanted ng istasyon. Narito ang report.
Sa loob mismo ng kanyang bahay sa Barangay Holy Spirit sa Quezon City, natimbog ang lalaking ito. Bitbit ng pulis ang warrant of arrest dahil isa palang tulak ng iligal na droga si alias Jolo, 23 anyos. Ayon sa QCPD Station 14, September 15 unang nasakote si alias Jolo sa buy-bust operation. Pero nakalaya matapos makapagpiyansa sa halagang 40,000 pesos. Pero hindi umano ito sumunod sa requirement na binigay sa kanya ng korte.
Nag-plea bargaining siya doon sa kaso na yon. Ngayon, napagbigyan siya ng makapag-probation, nakapagpiyansa siya. Subalit hindi siya umattend ng drug dependency evaluation na nire-required ng korte.
Palusot ng suspect.
Hindi po totoo yun, sir, na nagbebenta ako, sir.
Hindi ka raw uma-attend sa mga programa sinabi ng require ng korte.
Wala, Hindi ko po alam, sir, na may ganun pa po silang ano, sir, eh. Kung alam ko naman, sir, pupuntahan ko naman po yun, sir.
Pero hindi tugma ang alibay ng suspect sa record ng PNP. Lumabas na ikaapat sa top 10 most wanted ng estasyon si alias Jolo.
Diyan lang din siya nagtutulak sa area nila ng Holy Spirit at mga parokyano nila, yung karatig barangay nila. May katabing barangay na malapit lang tayo, yung Barangay Commonwealth.
Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.